Ayan. Maris and Anthony, congratulations din sa inyong tandem, no? Ano yung um, nadagdag sa perspective ninyo as Maris and Anthony after or while playing Snoop and um, Irene?
Oh, wow. Ah. First of all, gusto ko lang sabihin, ang ganda ng mga questions mo.
Thank you.
<laughs> I love them. Well, to me, ilang ten years na po tayo <laughs> sa industry.
Happy anniversary, Maris.
<laughs> Thank you. Um, sa akin, si Irene Chu, um, unang-una, nung in-offer to na role sa akin, I was so happy kasi, ha, bagong role, hindi ko pa ito nagagawa, maarte, kikay, and like sabi ko, ibibigay ko talaga lahat ng kaartehan ko dito sa character na to. And um, natuwa ako kasi uh, sa result ng, you know, yung SnoRene and all, dun ko na-realize na um, sa bawat eksena na binibigay sa inyo, ibigay mo talaga lahat ng, ng best mo. Ibigay mo yung one hundred percent mo, even more than that. Kasi you'll never know anong mangyayari because of that scene. Yun lang. Yun yung na, na-realize ko after everything.
Anthony?
Thank you.
Ako, ang dami. Pero sa akin kasi si Snoop, um, of course, parehas din sila kasi ni Vico eh, nagkinalakihan eh. Pero, ah, yung pinaka siguro natutunan ko kay Snoop, um, siguro yung appreciate mo yung mga maliliit na bagay. Yun kasi yung parang makakalimutan mo once na sobrang dami mo na ginagawa sa buhay mo, di ba? Yung pinakamaliliit na bagay, yun talaga yung nagpapasaya sa isang tao eh. So, um, ang dami eh. Siguro kay Snoop, um, ayun, mahal na mahal ko yung character niya. Hindi ko rin siya mabibitawan agad kaya ni Vico. And yung nabuo naming samahan nila Kuya Ketch din talaga, ng Binondo Brothers ko. Um, kakaiba. Feeling ko, kahit tapos na yung Can't Buy Me after nito, feeling ko babalik at babalik pa rin si Snoop sa amin. Sa mga maliliit na bagay, of course. Hindi naman yung buong Snoop. <laughs> Ah, uh,
You will always be Snoop to us. Ayan. Congratulations, guys. And congratulations, everyone. Thank you.
thank you po. Thank you.